Hi guys. Punta na naman kami sa ano ngayon. Sa kanipaan. May order kasi na ano, pawid. Samantalahin natin habang may order. Kasi sayang din yung kita. Kasama ko pala yung ano, yung anak ng dalaga. Kami dalawang pupunta sa kanipaan. Sabi ang sukal ng daan, nakatakot. Mamaya meron na ditong kabalagbag na ahas. Yan oh, bukid talaga guys. Lagpas tao ang daanan ng ano. Grabe ang damo. Nandun na yung anak ko sa ano na, nauna na. Bilis maglakad. Hindi na.
Ilang ano mo dyan?
Ha?
Ilang araw mo?
Pauwi na ako guys. Nanguha ako ng nipa. Ano?